So yun, good day sa inyo mga kasabwat. Meron tayong pyesa ngayon ito. Ayan. Brake panel. So ang problema naman dito mga kasabwat ay hindi matanggal yung it-, itong screw. Ayan o. Kung ano-ano nang ginawa ko dyan, binabad ko na sa W forty, ah, pinukpok ko na, ginamitan ko na ng tools na Philip na ganito. Ito. Ayan, malaki yung ulo. Tapos ginamit, ito yung una kong ginamit, kaso ito kumakalpos to, maliit kasi. Maliit yung ano na ito. Kaya ito yung ginamit ko, mas malaki. So hindi pa rin siya matanggal. Hindi siya matanggal na ito. So pinukpok ko na yan. Pinukpok ko na kasi sabi nila pukpukin daw, palubugin. Ganun pa rin, hindi talaga matanggal. So pagka pinilit natin yan, ah, mabibilog yan. So ang history kasi nito mga kasabwat ay ano, ay three years na tong ano na to, na hindi napapalitan itong uh, cable. So nagkakaroon siya ng problema. Hindi na maganda yung ano, kailangan na siguro ng grasa. Hindi na maganda yung ano niya, ikot, tsaka parang tumitigas na. Dapat ito ay nalalagyan to natin ng grasa para yung buhay ng speedometer cable natin ay tumagal. So hindi ko siya malagyan ng grasa kasi hindi ko nga ito mabaklas. Ayan o, stuck up na. Sobrang tigas niya, mabibilog kapag ka pinirsa natin ang pinirsa. So sinubukan ko lang to, itong ano na to, kasi kung kaya na ito sa mga remedyo, wala, ano, ito yung lang gagamitin natin. Kaso hindi talaga niya kaya. So gagamitan natin ng ano yan, ng special tool na impact wrench. Ito. Yan. Yan ang gagamitin natin. So may mga bala yan ito. So, ito ang gagamitin natin. May mas maigsi dito. Ayan o. May pambala yan. Tingnan natin kung kasya. Yan, sakto yan. Hindi talaga maano. So ito kasi ang kagandahan dito mga kasabwat sa ganito. Habang ano to, pinupukpok yan, umiikot yan. Hindi mo na kailangan pukpukin tapos ikutin. Diba yung iba, yung ibang ano, pupukpukin mo tapos iikutin mo. Ginawa ko rin yan dito. <laughs> Trinay ko dito sa ganito, hindi talaga umubra. So ito, mayroong say, ano, may set yan, oh, right, right at saka left. So pagpabukas, dito mo lang isi-set. Pagka naman pa sarado, pahigpit, i-ano mo lang yan, adjust mo lang yan dyan. Pag pinalo mo siya, pag ano lang ikot niya. So since pabukas tayo, ang iset natin dyan ay ito, left.
Ayan. So, subukan natin. Buksan natin. Kuha lang tayo ng ano, ng martilyo. So, itong martilyo ko mga kasabwat, eh, no? Mabait ito. Walang sungay eh. So, ang gagawin lang natin dyan, tapinan muna natin ng basahan. Ayan. Da, tapos, saka natin pukpukin. Ayan. Pag naka, ano na siya, pag naka-alak na yan, papalo-paluin nyo lang to. Ayan. Umikot siya ng bahagya. Yun. Pa. Ayan. Sigurado, ano na yan. Hmm. So, tingnan natin ang ano. Matagal na kasi itong hindi nabuksan. Maabot na ng ano, three years na. Hindi na ano. Kaya unang bukas pa lang ito ngayon. Ayan, oh. So, maliliit kasi ang ano, sobrang higpit. So, yun lang mga kasabwat. Ito lang gaga-, gagamit ng kayo nito. Kung walang wala at meron naman kayong ganito, pwede rin to. Tapos, eh, iipitin nyo na lang ng ano, na tawag nito, yung adjustable wrench. Pasa, i-ano nyo, papabaon nyo dito. Kailangan bumaon siya dyan, baon na baon. Para pag pinihit nyo, hindi kakalpos. Kasi pag mga ordinaryo lang, mga ganito, ordinaryo yung mga Phillips screw, pag mahigpit eh, no, gaya niyang ginawa ko. May mga ano na yun, no? May mga tama. So, ganun lang mga kasabwat. Kailangan may ganito rin kayo para mabilis, easy. Hindi madadamage yung ano natin, yung uh, screw. Pwede rin yung gamitin sa ano, sa pagtanggal ng ano, yung stock up na Allen bolts ng front shock. Pagka sobrang tigas, ito lang din gagamitin nyo. Babalahan nyo lang siya ng mas mahaba na size six, siguro mga ganito kahaba. Pero ano siya, Allen wrench na size six. Ganyan. Tapos pupukpukin nyo. Iikot na yun. So, yun lang mga kasabwat. At ito, lilinisin muna natin yan. Then, ito gagrasahan natin.
Tigas oh. No. So ayan. Maano na siya. May ano na rin oh. Hmm. Tingnan daw natin ito. Okay pa naman to eh, ano. Kailangan lang natin nito magagrasahan. Ayan, may kalawang no. Mapapansin nyo may kalawang. Kailangan lang natin ano, lagyan ng grasa para mas maging ano siya, mag-smooth. So ito mga kasabwat, hindi naman to basta-basta na ah, puputol gaya ng sinasabi na pag inaatras napuputol ito. So iba kasing ano nito, hindi to matigas eh. Kahit iatras mo siya, ito, ano, hindi siya na ano. So pag kinalawang lang talaga, kapag ka kinalawang yung ganito nyo, gaya nito, meron na siyang ano, ayan o, para hindi na maganda yung pagkakaalay niya. So gagrasahan lang natin yan, lilinisan, tapos gagrasahan, ah, gagamitin ulit natin yan. Tapos, ah, ito yung reason, ito yung unang reason kung bakit nag-i-stack up yung ano, yung ano na hindi na gumagana yung ating speedometer. Pangalawa, ito. Saan na yun? Pagka hindi na gumana yung ano nyo, speedometer, ito mo yan titingnan nyo. Yan. Plastic kasi ito mga kasabwat. Plastic. Yan, plastic ito. Pag yan napudpud gaya nito, hindi na matalim. Hindi na siya akma dun sa ano, hindi na magpe-perform ng maayos. Na, nakakabili naman ito sa kasa, ganito. Itong unang-unang titingnan nyo kapag ka hindi na nagpa-function yung ano, yung speedometer. Tapos pag okay ito, maganda yung ano niya, ito ang isusunod nyo. Check nyo to. Ayan, bubuksan nyo yan. Ito, kung yan ay may putol na na ano, kasi pag nakaputulan niya ng isa, yung maliliit na yun, wala na, hindi na yung basta-basta gagana. Ayan. Gagrasahan nyo yan. So siguro mga every uh, one year, mga ganun, or six months, or kung ano, lalagyan nyo to. Huwag nyo pababayaan para tumagal yung buhay ng ano, speedometer cable. So, so ayun lang mga kasabwat. Yan, lilinisan din natin yan. Papalitan natin yan ng grasa. Kasama na sa pag-maintenance natin yan. Kapag ka ito, okay ito, maganda, tapos ito ayos din naman yung cable nyo, uh, at hindi pa rin gumagana yung speedometer nyo, ang may problema na niyan yung sa may gauge, sa mismong panel na ng ano natin. So, yun, medyo malaki-laking ano yun, malaki-laking problema pag kaya na nagka-problema kasi mahal ang ano eh, mahal ang panel. Buti kung makakabili ka ng pang-repair kit sa ganun. Di ako sure kung nakakabili ng repair kit para sa ganun.
So, yun lang mga kasabwat. Kapag ka-stock up to, may mga karanas niyan, stock up. Gamit lang kayo ng ganitong tools. Yan, pag hindi nadala sa mga ano, Phillips screw, ano, ah, bili ka ng ganito. Mura lang naman to, nasa three hundred pesos lang to. Makakabili na kayo. Sa mga sa Lazada or Shopee, meron yan. Hanapin nyo lang yung impact, uh, impact drive. Ito, walang brand to eh. May mga brand-brand yan ito. Walang brand. Brand A. <laughs> So, linisan muna natin to. Pagkalinis, uh, pati ito, agrasahan natin to. Then, ikakabit natin ulit yan. Alright. So, ayun lang mga kasabwat. Balikan ko ulit kayo mamaya pagkatapos natin linisan to. So, ayun mga kasabwat, ito na siya. Nalinisan natin, ayan. Hindi lang ganun ka sobrang linis. Hindi na talaga matanggal yung iba eh. So, ayan na siya. Ito yung ano natin, okay pa naman siya. Chinek ko yung mga ano niya ito. Nilagyan ko na rin ng grasa. Maganda pa naman, goods pa. So, ayan. Ibabalik na natin yan. Nilagyan ko na ng grasa din. Alright, tapos ibabalik na rin natin yung ano, yung cable. So, ayun mga kasabwat. So, ito yung nakita natin sa ano. Nilagyan ko siya ng grasa pero tingin ko nandito yung problema. Ito. Baluktot na to. Ayan o. Ayan. Kaya hindi siya nakakaikot ng maayos. Ito. Tas parang palubo na siya. Mis, hindi na-align yung ano niya. So, nilagyan ko pa rin siya ng grasa. Kaya lang hindi na to mag, hindi ko na gagamitin to. Bibili na lang ako ng bago. Kasi hindi na maganda ang performance nito. So, ayun. Ah, hindi ko na siya ilalagay dito. So, bibili na lang ako ng bago. Kasi ito okay pa naman, oh, ayan. Maganda pa yung ano natin. So, hindi na ako magpapalit niyan. Ayan, oh, maganda pa naman yung nakikita niyo sa loob. Oh. So, kung tatanungin niyo ako dun sa mga sinasabing napuputol yung ano, hindi naman yung napuputol mga kasabwat. Kung mapapansin niyo ito, rotatable yan, oh. Kahit pabalik, umiikot siya. Tama naman yung ano niya, yan, oh. So, nag-, nagiging problema lang talaga pag kinalawang to, yung loob nito. Tapos napabayaan natin, dun talaga siya napuputol. Aywan ko lang dun sa mga bakal yung ganito. Hindi ko alam ang tsuri ng mga yun. <laughs> Pero ang kadalasan pagka hindi na nagpapafunction yung atin ito, nagiging problema ito, napupudpud yan or else kinakalawang to. Yun lang naman yung madalas. So since ito kinalawang na yung pinakanloob niya, dahil napabayaan ko nga, ayan.
So magpapalit na tayo ng bago. So yun, again mga kasabwat, isama nyo to sa maintenance. Isama natin to paglalagay ng grasa. Huwag natin pabayaan na mawala ng grasa kasi ako yan nangyari. Ah, nagkaroon siya ng ano. So yun lang mga kasabwat. And sa susunod na video, sa ako na lang ipakita yung ano, yung ano na ito pag na-install ko na. So hanggang dito na lang, and uh, kita-kits na lang ulit tayo sa next video. So ride safe and peace out.